Magandang araw, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Pinabulaanan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang ulat na tumangging sumali ang Pilipinas sa trilateral naval drill ng Japan, United States at Australia sa South China Sea. Ayon kay Brawner, bine-verify pa nila sa kanilang counterpart sa Japan, US at Australia ang lumabas na balita sa Kyodo News. Base sa ulat, noong Biyernes, magkakaroon ng joint naval drills ang Japan, US at Australia sa South China Sea sa darating na Miyerkules. Ani Brawner, sakaling may ganoon ngang aktibidad ang nasabing mga bansa ay hindi umano nasabihan ang Pilipinas. Ayon sa ulat, magpapadala ang Japan Maritime Self-Defense Force ng kanilang pinakamalaking destroyer na tinatawag na Izumo. Ipapadala naman ng Royal Australian Navy ang kanilang amphibious assault ship na Canberra, habang ipapadala ng US Navy ang barkong America. Sinabi sa ulat na nagkansela umano ang Pilipinas sa joint drill dahil hindi kakayaning maglanding ng malalaking eroplano ng tatlong bansa sa deck ng barko ng Pilipinas. Paglilinaw ni Brawner, talagang may plano ang Pilipinas na magsagawa ng pagsasanay kasama ang ibang bansa tulad ng US at Australia. Magsasagawa ang Estados Unidos ng Pacific Partnership Disaster Relief Exercise sa San Fernando, La Union simula bukas hanggang katapusan ng Agosto ayon sa Armed Forces of the Philippines. Ayon sa AFP, ang taunang Humanitarian Assistance and Disaster Relief o HADR exercise ay naglalayong mapabuti ang kahandaan at kakayahan ng 7 host partner nations sa Indo-Pacific kasama ng Pilipinas. Saklaw ng pagsasanay ang medical, dental at veterinary activities, pati na rin ang mga engineering activities. Magsasagawa din ng search and rescue training sa mga kabundukan, sa mga syudad at sa karagatan. Bukod pa sa basic life support, incident command system at operations center management. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Ileto, ipinapakita ng pagsasanay na ito ang commitment ng bansa sa regional stability at disaster response readiness. Sinimulan ng gibain ng Bureau of Corrections ang mga kubol na nakatayo sa iba't ibang kulungan sa buong bansa. Ayon kay Bucor Chief Director General Gregorio Catapang Jr., 23 dormitoryo sa 6 na gusali na ang nagiba nila.
Sa National Bilibid Prisons, bawat palapag umano ay may nasa 50 hanggang 70 kubol. Aniya, mula 5 hanggang 10 preso ang naninirahan sa bawat kubol. Pero may mga kubol umano na isa lamang ang nakatira na kadalasan ay mga mayores. Paliwanag niya, naglagay ng mga dingding ang mga preso para magkaroon ng privacy, pero doon din umano nagsisimula ang problema dahil hindi na nila nakikita ang ginagawa ng preso sa loob ng kubol. Bukod sa pagbaklas sa mga kubol, sinabi ni Catapang na magiging araw-araw na rin ang pagsasagawa nila ng search operation sa mga selda para mapigilan ang pagpasok ng kontrabando. Naunang inreklamo ni Catapang na may mga tauhan ng Bilibid na nagpapapasok ng kontrabando sa pasilidad. Sa isang investigasyon ng Senado, nadiskubre na umaabot ng hanggang 300,000 piso ang money remittance transaction sa isang araw sa Bilibid gamit ang digital wallet. Hindi katanggap-tanggap para kay Senator Ronald Bato de la Rosa na natakasan ng preso ang National Bilibid Prison na anya ay naka-maximum security. Ayon kay De La Rosa, nakakahiya ang sobra-sobrang lapses sa NBP lalo na sa seguridad nito, kaya't nakatakas ang presong si Michael Catarroja. Pinaiimbestigahan ng senador kung gaano kalawak ang kapabayaang nangyari at kung sino-sino sa hanay ng Bureau of Corrections ang pananagutin. Matatandang nagsilbi din si De La Rosa bilang Director General ng BuCor noong 2018 matapos ang kanyang termino bilang hepe ng Philippine National Police. Magsasagawa ang Senate Committee on Justice and Human Rights ng pagdinig sa Martes kaugnay ng pagtakas ni Catarroja. Naunang naiulat na nawala si Catarroja sa Bilibid noong Hulyo nang matagpuan ng isang buto sa septic tank ng kulungan. Nahuli si Catarroja ng mga pulis ng Angono sa Sitio Minahan Bato, Barangay San Isidro noong nakaraang linggo. Sa isang reenactment, ipinakita ni Catarroja na nakatakas siya sa Bilibid sa pamamagitan ng pagpasok sa ilalim ng truck ng basurahan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.